Sinuspindi na ng Department of Environment and Natural Resources ang lahat ng aplikasyon para sa Environmental Compliance Certificate sa lahat ng mga protected areas sa bansa. Si Jay Lagang ng PTV Davao sa detalye. Sakay sa chopper, lumapag sa barangay Kapatagan sa Digo City, Davao del Sur, si Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga para personal na pangunahan ang inspeksyon sa isang tourism establishment sa lugar. Kasama sila Sen. Ronald Bato de la Rosa, Presidential Advisor for Eastern Mindanao, Secretary Leo Magno at iba pang mga opisyal sa Local Government Unit at DNR Region 11. Kabilang ang naturang resort sa pinangalanan ni Sen. Rafi Tulfo na itinayo sa loob ng protected area sa Mount Apo Natural Park. Ayon sa DNR na ang naturang resort ay nasa multiple use zone o lugar sa loob ng protected area na maaring pagtayuan ng income generating o livelihood activities. Rason kung bakit sila nabigyan ng Environmental Compliance Certificate o ECC pati na clearance sa Protected Area Management Board o PAMBI. Bagamat kinakailangan pa rin i ng resort ang Special Use Agreement in Protected Area o SAPA. Uh, at this point uh, the basis for them to be uh, closed down is not established no it's not established Ganito din ang sitwasyon sa resort sa Sitio Balutakay sa Barangay Managa sa Bansalan Davao del Sur kung saan siniguro ng management na kanilang susundin ang mandato sa kanila ng gobyerno The point is uh, we welcome talaga no uh, itong uh, investigation sa Senado Uh, I think it's due time para makita talaga ano ba talaga yung sitwasyon dito sa Mount Apo National Park. Sa inisyal na datos ng DNR, aabot sa 76 na establishmento ang naitayo sa protected area ng Mount Apo, kung saan tatlo lang ang nakakompleto sa pag-secure ng ECC, Pambi Clearance at SAPA. Samantala, nasa 53 establishmento ang nag-ooperate na walang ECC, Pambi Clearance at SAPA. Suspended muna no, ang uh, um, processing of any ECCs uh, and any future ECCs now for the PAs will have to be escalated to central office. Suportado naman ng ilang mga opisyal sa gobyerno, pati na ng Philippine Eagle Foundation ang hakbang upang mapreserba ang Mount Apo. Na isinusulong ngayon ni Pangulong oh. Ferdinand Marcos Jr. na isama sa listahan ng UNESCO World Heritage Site para hindi lang ma-save yung environment, ma-save din yung livelihood ng mga tao dito. Ano mga legislations gagawin natin in order uh, para to capacitate uh, the DENR sa more in their uh, enforcement and uh, regulatory functions. Uh, ang value nitong ecosystem nito is important to sustain not only the wildlife but people who who live in this areas. Matapos ang isinagawang inspeksyon ay tiniyak ngayon ng Department of Environment and Natural Resources na alinsunod sa kanilang mandato na pangalagaan at protektahan ang kapaligiran ay hindi rin nila pababayaan ang mga taong umaasa sa operasyon ng mga establishmentong nakapaligid dito sa Mount Apo Natural Park. Mula dito sa Barangay Kapatagan, Digo City, Davao del Sur, Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.